Kuya.
Oh, ma'am, okay lang. Tayo naman po. Tira-tira naman po yan. Akin na lang po.
Ay, hindi na pwede to, kuya eh. Tira-tira na to eh. Ito, kuya. Bagong luto yan.
Ma'am, salamat po.
Kumain ka lang na kumain, ha?
Hoy,
Oh, sir, bigay po sa akin ng waitress.
wala akong pakialam kung binigay yan ng waitress. Tsaka, ang baho-baho mo. Nakakaabala ka sa mga customer dito, oh. Dito ka pa talaga sa mamahalin na restaurant kumain? Lumabas ka nga. Labas!
Sir, gutom po po kasi ako.
Wala akong pakialam kung gutom ka. Ang sa akin lang, lumabas ka.
Sir, maawa na po kayo sa akin. Wala na po akong makain.
Ah, ayaw mong lumabas, ha?
Sir,
Dito. Dito ka. Buisit ka talaga, ha? Buisit ka, ha? Alam mo kung anong nababagay sa'yo? Yan! Yan nababagay sa'yo! Dahil ang baho-baho mo! Buisit ka. Buisit na to.
Kuya, okay ka lang? Sir, ba't niyo naman po binuhusan?
Wala akong pakialam, Yuki. Tsaka, ba't nakapasok yan? Ang baho-baho, oh. Alam mo naman, di ba, Yuki, na bawal magpasok ng pulubi dito?
Sir, ako naman po magbabayad ng pagkain. Nakawawa naman po eh.
Kahit na, Yuki, wala akong pakialam yan. Palabasin mo yan, ha? Palabasin mo yan. Kundi ikaw matatanggal dito.
Tara, kuya. Pasensya ka na, ha?
Buisit.
Ah, kuya. Sandali lang. Sa'yo na lang tong baon ko. Pasensya ka na. Yan na lang natira sa akin eh.
salamat po, ma'am. Pakabait niyo po talaga.
Walang ano man po. Kuya, ano po ba kasi nangyari sa inyo? Ba't hindi po kayo maghanap ng trabaho?
Eh, ma'am, Tinalikuran na po kasi ako ng mga kamag-anak ko tsaka mga kaibigan ko. Dati po, malaki yung kumpanya namin. Ako ang tumutulong sa kanilang lahat. Kabaon-baon ako sa utang. Pero nung panahon na kailangan ko ng tulong nila, wala pong tumulong sa akin. Kaya ngayon wala na po akong ibang magawa kundi manlimos eh.
Nakakalungkot naman po. Alam nyo, ganun po talaga ang tao eh. Pag meron ka, yan, magaling sila, lalapitan ka nila. Pero pag walang-wala ka na, hindi mo na sila mahagilap. Pero wala ka naman choice, kuya eh. Kung nandito ka naman sa baba ngayon, kailangan mong gumawa ng paraan para umangat ka. Kaya magsumikap pa, kuya, ha. Huwag ka mawala ng pag-asa.
Opo.
Sige, balik na ako sa trabaho, ha. Mag-iingat ka.
Salamat po.
Oh, Josh.
Ah,
Kumusta ang restaurant?
yun nga ma'am eh. May problema kasi.
Anong problema?
Si Yuki kasi ma'am, nagpapasok ng pulubi dito tapos pinapakain niya pa. At hindi niya binabayaran. At ang mas lala po ma'am, nagnakaw po siya ng pagkain dito sa restaurant. At pinakain niya sa pulubi.
Totoo ba yan?
Opo ma'am.
Yuki?
Ma'am?
Ano itong nalalaman ko kay Josh, ha?
Inaano po, ma'am?
Nagpapunta ka daw ng pulubi dito? Ha? Pinakain mo pa ng libre? Yuki, alam mo bang mamahaling restaurant tong restaurant ko? Gusto mo bang malugi ako? Ano na lang sasabihin ng mga customer?
Alam niyo ma'am, ang mas mabuti sa kanya, tanggalin niyo na yan ma'am.
Ma'am, huwag niyo po akong tanggalin. Kailangan ko po ng trabaho ngayon eh.
Sorry, Yuki, pero hindi ko ito-tolerate yung ginawa mo. Mapapahiya ako. Huwag ka na pumasok bukas. Mauna na ako.
Sige ma'am.
Josh, update mo ko kung magkano yung benta later.
Okay ma'am, thank you. Alam mo, yan ang nararapat sa'yo.
Yuki?
Oh, Luis.
Oh, anong ginagawa mo dito? Okay ka lang?
Tinanggal na ako ni ma'am eh. Sinumbong ba naman ako ni Josh?
Ha? Sayang naman.
Kaya nga eh. Laki ng problema ko ngayon. Sabay-sabay yung mga utang doon sa bahay. Tapos, yung pampaaral pa ng kapatid ko.
May matutulong ba ako? May magagawa ba ako?
Hindi, okay lang ako. Gusto mo, sabay na lang tayo maghanap ng trabaho.
O sige, sabay tayo.
Diba?
Uy, nandito lang pala kayo. Kanina pa kayo hinahanap eh. Di ba yung nasa restaurant na pinagkakainan namin?
Opo, sir. Di ba kayo po yung sikat na vlogger? Si Jerwin?
Oo. Ba't nga pala andito kayo?
Tinanggal na po ako dun sa restaurant eh.
Ganun ba? Sakto. Naghanap kami ng mga content creators. Pwede kayo dun magsimula. Mga content creation, mga vlogs. Ganun.
Oo. Kaya namin kayo pakilala sa mga kilala ng mga sponsors.
Wow!
Willing ba kayo?
Sige po, sir.
Pero bago yun, palakas muna kayo sa bahay namin. Ha?
Sige po, sir.
Saka shopping tayo. Okay? Sige, tara.
Hey, ma'am, sir. Di ba kayo yung sikat na influencer?
Oo nga, kami.
Idol na idol ko po kayo. Lagi ko pong pinapanood yung million views nyo. Pwede po magpa-picture?
Oo naman.
Sige, sige.
Thank you po.
At nakapasok pa talaga tong mga hampas lupa na to, no? Sino ang papasok sa inyong dalawa? Alam nyo, kahit magbago man yung mga pananamit nyo, sa paningin ng mga mata ko, mga pulubi pa rin kayo.
Teka lang ha. Di ba sila nakikilala?
Kahit milyon-milyon man yung mga views nyo, wala akong pakialam.
Tanga ka pala eh.
Para sabihin ko sa'yo, Josh, kami na ang bagong may-ari ng restaurant na to. At dito rin kasi nagsimula si Liz.
Tama. Dito unang nakilala si Yuki. Dito nag-umpisa ang lahat.
Ah, Ma'am Yuki, sorry pala sa nagawa ko noon. At sorry din po, sir, sa pambubuli ko po sa inyo noon. Sana mapatawad niyo po ako.
Josh, madali lang naman ang patawad eh. Yun nga lang, gagawin na kitang janitor ngayon at dishwasher. Okay lang ba yun sa'yo?
Excuse me lang, ma'am, sir ha. Naalala ko yung nag-viral na video na ginawa nito dati sa inyo eh. Teka nga, sumama ka sa akin doon.
Bitawan mo!
Dishwasher! Sumama ka!
Nasasaktan ako! Bitawan mo!
Diyan ka, diyan ka, diyan ka! Diyan ka, diyan ka! Di ba dishwasher ka? Ay, nababagay sa dishwasher ka! Dishwasher!